Hi guys, good morning po sa inyo. Ngayon guys ay pupunta ako sa ano, sa mais. Kasi nagtanim ng mais yung bayaw ko guys. Ako muna ang caretaker ngayon. So pupunta ako ngayon doon. Bibisitahin ko kung malalaki na ba sila o ano. Titignan natin kung maayos ba yung kanilang tubo. Ayan guys. So pupunta tayo ngayon doon. Medyo malayo, medyo malayo kaya magmumotor tayo guys. Ayan, nakamotor ako guys ha. Pupunta tayo doon. So let's go. Pupunta na natin. So ngayon guys, andito na tayo sa taniman ng mais ng aking bayaw. Ayan guys. Ito yung kanilang lote guys. Ayan. Lote ng biyanan ko to. Ayan. Ayan yung kanilang lupa guys. Lupa nila yan guys. Yan. Ito yung taniman nila ng mais. So, kaya ako nagpunta ngayon dito ay bibisitahin ko ang kanyang magandang tubo. Ayan guys. Oh, kung nakikita nyo, ayan. Ayan. Yan ang taniman ng mais. Yan ang